Dumalo sa pagdinig ng Sandiganbayan ang babaeng sangkot umano sa nineteen ninety-eight textbook scam na sa halip na harapin ang hatol, nagpanggap umano siyang patay. Giit naman ng kanyang kampo, hindi raw siya yun. Nasa frontline ng balitang yan, si Elaine Fulgencio.
Pasado alauna ng hapon nang dumating sa Sandiganbayan Second Division ang umano'y sangkot sa textbook scam na si Mary Ann Maslog matapos maglabas ng bench warrant ang korte laban sa kanya. Pero nanindigan ng kanyang kampo na siya ay si Jessica Francisco at hindi umano si Mary Ann Maslog na iniuugnay sa textbook scam noong nineteen ninety-eight. Depensa naman ng prosecution, lumalabas sa fingerprint analysis ng Dactyloscopy Division ng N B I na si Mary Ann Maslog at Jessica Francisco ay iisa. Dumalo rin sa pagdinig ang abogado mula sa Public Attorney's Office ng Second Division. Ayon sa kanya, Pao ang dating humahawak ng kaso ni Maslog, kung saan sinabi raw noon ni Maslog sa kanyang abogado na siya ay may cancer at kalaunan ay namatay raw. Nahatulan ng guilty noong twenty twenty sa kasong graft ang dalawang opisyal ng Department of Education, Culture and Sports at sinentensyahan ng sampung taong pagkakakulong. Tumanggi nang magbigay ng pahayag ang mga abogado ni Jessica.
This, the case is already pending, so we are not allowed to comment here.
Sinubukan ng News five na kuhanan ng pahayag si Jessica pero tikom ang kanyang bibig. Pinaninindigan niyo po na kayo si Jessica at hindi po si Miss Mary Ann Maslog? Ma'am? Jessica or Miss Mary Ann? Si Jessica Francisco o Mary Ann Maslog ay nahaharap sa ilang kaso ng pang-i-scam sa Amerika at pinaghahanap ng F B I. Sa October twenty-eight at twenty-nine ang susunod na pagdinig para ipresenta ng prosecution at defense counsel ang kanilang mga ebidensya na magpapatunay kung totoong si Mary Ann Maslog at ang nagpapakilalang si Jessica Francisco ay iisa. Agad naman siyang itinurn over sa N B I Detention Facility. Nagbabalita mula sa Frontline, Elaine Fulgencio, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.